Aries, ngayong araw, kung may nakatakda kang lakad o meeting, siguraduhin mong puntahan ito dahil maaaring magbukas ito ng bagong pagkakataon para kumita. Iwasan mo rin ang pagiging sobrang mapagbigay sa mga taong dating nakasama na posibleng maglapit muli sa iyo ngayon. Tandaan, hindi lahat ng humihingi ng tulong ay may dalang kabutihan, ang ilan ay inggit lamang at nais kang mabawasan ng swerte. Pagdating sa pera, iwasan ang pagpapautang o pagtulong sa mga hindi mo lubos na kilala upang maiwasan ang problema. Sa pamilya, bigyan ng payo ang mga miyembro na magtiyaga at mag-isip ng maayos bago gumawa ng desisyon. Maaari silang makahanap ng oportunidad na magdadala ng swerte kung magiging maingat. Sa trabaho, mag-ingat sa pagtitiwala lalo na kung ang pinag-uusapan ay maselang usapin. Ang maling tao na mapagkakatiwalaan mo ay maaaring magdulot ng pintas laban sa iyo. Sa pagmamahalan, ipakita ang pagiging maalalahanin sa iyong minamahal upang manatili ang positibong enerhiya at biyaya sa inyong relasyon. Ang payo ng kalikasan ng sikat ng araw, tapusin ang mga gawain ng maingat at pag-isipan ang bawat hakbang upang mapanatili ang iyong swerte ngayong araw, Aries. Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay pink. Ang pink kulay ay nagdadala ng lakas, sigla, at tiwala sa sarili, na makakatulong sa iyo na harapin ang mga hamon ngayong araw. Ang mga numero 28 at 19 na ay maghahatid ng swerte sa mga usaping pinansyal at sa mga desisyon na may kinalaman sa trabaho o negosyo. Gamitin ang gabay na ito upang mapalakas ang iyong enerhiya at kumpiyansa.
Taurus. Ngayong araw, unahin ang mga pangangailangan ng pamilya upang magpatuloy ang positibong daloy ng enerhiya sa mga plano mo. Kung may usapan kayo ng iyong kapatid tungkol sa negosyo, pag-aralan ito ng mabuti. Kung hindi ka sigurado sa magiging takbo ng inyong pagsasama, mas mabuting huwag na itong ituloy upang maiwasan ang inaasahang pagkalugi.
Sa tahanan, iwasan muna ang pagtanggap ng bisita upang makaiwas sa posibleng stress at gastos na dulot ng mga isyong pangkalusugan. Sa trabaho, maganda ang daloy ng mga gawain, ngunit siguraduhin mong maging maingat sa paggawa ng desisyon. Isang maliit na pagkakamali ay maaaring magdulot ng malaking kabiguan, at sa pagmamahalan, panatilihin ang saya at iwasan ang selos ng walang dahilan upang magpatuloy ang masayang samahan at maging daan sa mas magandang kinabukasan. Ang payo ng kalikasan ng mga bituin, maging mahinahon at praktikal sa bawat desisyon na gagawin ngayong araw, Taurus. Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay green. Ang green kulay ay sumisimbolo ng balanse at kasaganahan, na magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano ngayong araw. Ang mga numero 33 at 14 na ay magdadala ng swerte, lalo na sa aspeto ng pagbuo ng matibay na relasyon at pagkamit ng mga pangarap. Pagtuunan ng pansin ang mga gawain na maaaring magdulot ng maunlad na kinabukasan. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw, mag-focus sa iyong plano para sa dagdag na kita, dahan-dahanin ang paggawa ng mga hakbang at siguruhing planado ang bawat galaw bago isagawa ang anumang desisyon. Kung may balak kang pumasok sa negosyo, iwasan ang pagsama ng kapatid o kamag-anak dahil maaaring magdulot ito ng hindi pagkakaunawaan na hahadlang sa inyong tagumpay. Ang pagiging maunawain mo ngayong araw ay magbibigay ng magagandang resulta sa mga gusto mong gawin. Sa pamilya, bantayan ang mga miyembro na posibleng magkamali sa desisyon tungkol sa pera, siguraduhin gabayan sila upang maiwasan ang anumang problema. At pagdating sa pera, iwasan ang pagpapautang o pagbibigay ng pera sa mga hindi gaanong kilala. Kung may hihingi ng tulong, mas unahin ang magulang o kapatid dahil sila ang tunay na makapagdadala ng swerte sa iyo. Ang payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, planuhin ng mabuti ang lahat ng hakbang at manatili sa tamang diskarte upang makamit ang tagumpay ngayong araw, Gemini.
Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay yellow.
Ang yellow ay nagpapalakas ng kagalakan at pagiging produktibo, kaya mainam itong gamitin sa mga pagkakataong kinakailangan ang malinaw na komunikasyon at mabilis na pagdedesisyon. Ang mga numero 25 at 12 ay maaaring magdala ng mga bagong oportunidad at tagumpay sa mga layunin ngayong araw. Samantalahin ang mga pagkakataon para sa personal na pag-unlad.
Cancer, ang pinapahiwatig, kung wala kang balak makipag-usap o makipag-deal ngayong araw, mas mainam na manatili ka na lang sa piling ng iyong pamilya, maglaan ng oras sa kanila hangga't maaari. Kung sakaling magkaroon kayo ng biglaang plano tungkol sa isang oportunidad na pagkakakitaan, siguraduhin mong malinaw at maayos ang pagkakaintindihan upang maging matagumpay ito sa hinaharap. At sa pera o usaping pinansyal, huwag kang panghinaan ng loob kahit pakiramdam mo ay gipit ka. May palatandaan na paparating na ang isang magandang pagkakataon upang mapabuti ang iyong kalagayan sa pera, na magbibigay rin sa iyo ng kasiyahan. Sa trabaho, maging mas masinop at maayos ka sa iyong mga gawain ngayong araw. Sa ganitong paraan, mas mapapansin ng iyong mga boss ang iyong dedikasyon at pagkakatiwalaan ka ng higit pa. Ang payo ng kalikasan ng mga bituin.
Pagtuunan mo ng pansin ang mga mahalaga sa'yo at huwag kalimutang mag-ingat sa mga gagawin mo ngayong araw. Cancer.
Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay blue. Ang blue ay nagbibigay ng kapayapaan at malinaw na kaisipan, na makakatulong sa iyo na magbigay ng tamang desisyon sa mga usaping emosyonal o pampamilya. Ang mga numero 12 at 36 na ay maghahatid ng swerte, lalo na sa usaping pinansyal at sa pagpapabuti ng mga personal na relasyon. Bigyang halaga ang mga gawain na magpapalakas ng iyong koneksyon sa mga mahal sa buhay. Leo, pinapahiwatig, sa iyo ngayong araw, iwasan mo munang makipag-usap sa mga taong alam mong may dalang negatibong enerhiya o kay abangan, maaaring humantong ito sa pagkairita at magdulot ng di inaasahang problema, lalo na sa mga oportunidad na kumita ng pera. Maging maingat rin sa biglaang pakikitungo sa mga kakilala o kamag-anak, lalo na kung may kinalaman ito sa pera, dahil baka mapahamak ka sa bandang huli. Sa tahanan, maging maayos at magalang sa pagtanggap ng mga bisita. Ang kanilang mga ideya ay maaaring maging susi sa isang bagong pagkakakitaan na magagamit mo sa hinaharap.
Sa pag-ibig, iwasan ang pagiging masungit. Panatilihing mahinahon upang maiwasan ang mga tampuhan. At sa trabaho, mahalaga ang pagiging maayos ngunit istrikto sa mga ginagawa. Sa ganitong paraan, tuloy-tuloy ang buenas sa iyong karera at hindi ka magkakaroon ng mga bagay na ikalulungkot. Ang payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan.
Manatiling maingat at bigyang halaga ang mga tamang oportunidad, Leo. Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay gold. Ang gold kulay ay sumisimbolo ng karangalan at tagumpay, na magbibigay ng dagdag na inspirasyon para makamit ang iyong mga layunin. Ang mga numero 10 at 23 ay magdadala ng magandang kapalaran sa mga proyekto o negosyong pinaplano mo. Ituon ang iyong pansin sa mga gawain na magpapataas ng iyong kumpiyansa at reputasyon. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw, iwasan mo muna ang pagiging sobrang mapagbigay sa trabaho, may posibilidad na may magsamantala sa iyong kaalaman, kaya mag-ingat sa mga taong maaaring humingi ng labis sa iyo. Kung may kailangang kausapin, ituloy mo ito dahil may tsansa na magbunga ng positibong resulta, ngunit huwag munang pumirma sa anumang kasunduan ngayon dahil maaaring hindi ito magdala ng tagumpay sa ngayon. Sa tahanan, mag-ingat sa biglaang paninita o pangangaral sa mga tao dahil maaaring magdulot ito ng tampo o negatibong enerhiya sa paligid. Panatilihin ang kalmado at maayos na komunikasyon, ang payo ng kalikasan ng sikat ng araw. Maging maingat sa mga desisyon at alamin ang tamang oras bago gumawa ng hakbang, Virgo. Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay white. Ang white ay nagpapahiwatig ng kalinisan ng intensyon at malinaw na direksyon, na magbibigay sa iyo ng lakas para magawa ang mga mahahalagang gawain. Ang mga numero 37 at 20 ay maghahatid ng swerte sa mga desisyong may kinalaman sa trabaho at personal na buhay. Gamitin ang gabay na ito upang mapanatili ang pagiging produktibo at maayos ang mga plano mo.
Libra, ngayong araw ang pinapahiwatig ay huwag hayaan na mawala ang kasiyahan sa iyong isipan at damdamin. Kung hindi mo pa natutupad ang mga plano mo sa buhay, manatili kang positibo upang hindi humina ang daloy ng grasya at swerte. At mas malakas ang iyong aura ng pagiging approachable, kaya't mag-ingat sa pakikitungo, iwasan ang mga pagkakataong mapilit kang tumango o sumang-ayon sa mga bagay na hindi mo talaga nais, dahil maaaring magdulot ito ng gastusin na hindi mo inaasahan. Sa trabaho, sikaping habaan ang pasensya, ito ang magiging susi para makatulong sa iba, at dito rin magsisimula ang pagpasok ng swerte sa iyong propesyon. At pagdating sa pera, pag-aralang mabuti ang iyong paggastos, ang hawak mong pera ngayon ay may dalang grasya at swerte, kaya't mag-ingat sa paggamit nito. Ang payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, manatiling positibo at mag-ingat sa mga taong maaaring magdala ng negatibong enerhiya, Libra. Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay pink. Ang pink na kulay ay nagdadala ng pagmamahal at kasiyahan, na magpapabuti sa iyong pakikitungo sa mga tao sa paligid mo. Ang mga numero 36 at 17 ay magdadala ng positibong resulta, lalo na sa mga usapin ng relasyon at pakikipag-ugnayan. Maglaan ng oras upang magbigay ng malasakit sa mga mahal mo sa buhay. Scorpio, ngayong araw, hindi masamang magpakita ng galit kung kinakailangan, kapag lagi kang nagpapasensya, lalo lamang nitong hinihikayat ang iba na ulitin ang mga bagay na nakakapagpabigat ng iyong damdamin. Maging malinaw sa pagpapahayag ng iyong saloobin upang maputol ang negatibong gawi ng iba. Sa tahanan, iwasan muna ang pagtanggap ng bisita, maaaring may dala silang negatibong enerhiya na magpapabigat sa iyong pamilya at relasyon. At sa usapin ng pera, huwag munang ipasok ang ipon sa anumang investment, may pahiwatig na darating ang biglaang pangangailangan, kaya't mas mabuting maging handa. Maging sa trabaho, ay mag-ingat sa pakikitungo sa mga kasamahan. Ngayong araw ay may posibilidad ng pagtataksil mula sa ilang kasamahan. Kung magiging maingat ka, maiiwasan mo ang mga posibleng problema. Ang payo ng kalikasan ng mga bituin, mag-ingat sa mga taong maaaring magdala ng negatibo sa iyong buhay, Scorpio.
Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay green. Ang green na kulay ay sumisimbolo ng lakas at proteksyon, na magbibigay sa iyo ng kakayahang harapin ang mga pagsubok ng may katatagan. Ang mga numero 9 at 18 ay magdadala ng swerte, lalo na sa mga desisyong may kinalaman sa iyong pangmatagalang plano. Magtiwala sa iyong sarili at gamitin ang gabay na ito upang mapanatili ang iyong lakas. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw, pag-isipan mong mabuti kung dapat ka pang sumunod sa mga tao na tila wala namang naibibigay na positibong epekto sa iyong kabuhayan. Kung nararamdaman mong nasa samantala lamang ang iyong mabuting kalooban, maaaring oras na para magbago ng direksyon. At may aura ka ng katalinuhan sa mga transaksyon ngayong araw, kaya't subukan ang mga bagong diskarte. Makikita mo na kaya mong kumilos ng mag-isa at magkaroon ng tagumpay na naaayon sa iyong sariling kagustuhan. At pagdating sa pag-ibig, kung plano mong pakasalan ang iyong minamahal, maganda ang senyales para sa maayos na pagsasama, ngunit iwasan ang pagseselos, dahil ito ang maaaring magdulot ng pagbagal ng inyong progreso bilang mag-asawa. Sa trabaho, mas mainam na huwag munang magbigay ng tulong sa iba. Ang pagtulong, bagamat mabuti, ay maaaring magdulot ng negatibo para sa iyo ngayong araw. Mag-pokus sa sarili mong gawain at manatiling tahimik. Ang payo ng kalikasan ng sikat ng araw. Magtiwala sa iyong kakayahan at umiwas sa mga sitwasyong magdudulot ng abala sa iyong progreso. Sagittarius. Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay silver. Ang silver ay sumisimbolo ng optimismo at lakas ng loob, na magbibigay sa iyo ng motibasyon upang makamit ang mga bagong oportunidad. Ang mga numero 4 at 15 ay magdadala ng swerte, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa paglalakbay at pagpapalago ng kakayahan. Ituon ang iyong enerhiya sa mga aktibidad na magpapalapit sa iyong mga pangarap. Capricorn, ang pahiwatig, kung may naiisip ka pang mga plano o proyekto, sikapin mong matapos ito agad. May senyales na makakahanap ka ng kasosyo na makakatulong upang tuluyang maisakatuparan ang mga ito. Kapag nagawa mo ito, mas malapit ka na sa katuparan ng mga pangarap mo.
Iwasan mong maging sobrang maunawain ngayon, lumayo ka muna sa mga taong mahilig magyabang dahil maaari silang maging dahilan ng pagkasira ng magagandang plano mo ngayong araw. Huwag ka ring makipag-usap sa mga taong walang maitutulong sa'yo, mas mainam na pagtuunan ng pansin ang pamilya, lalo na kung may mga usapan o deal na kailangang ayusin. Sa trabaho, siguraduhin huwag kang mail late, maaaring maging dahilan ito ng lihim na puna mula sa mga nakatataas. Maging maingat sa kilos at gawain upang mapanatili ang tiwala ng mga nasa paligid mo. Ang payo ng kalikasan ng mga bituin, tapusin ang mga nakaatang sayo at bigyan ng halaga ang mga bagay na magdadala ng tagumpay. Capricorn.
Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay blue. Ang blue ay sumisimbolo ng katatagan at pagsusumikap, na magbibigay ng dagdag na inspirasyon upang matapos ang mahahalagang gawain. Ang mga numero 17 at 22 ay magdadala ng swerte, lalo na sa pagpapalago ng negosyo o proyekto. Ituon ang pansin sa mga bagay na magbibigay ng pangmatagalang benepisyo.
Aquarius, ang pahiwatig iwasan mong makisalamuha sa mga kaibigan o kamag-anak ngayon dahil maaaring magdulot ito ng labis na gastos. Mas mainam na ilaan ang oras sa paggawa ng maliit na proyekto o negosyo na maaaring makatulong sa iyong kinabukasan. Kahit maliit, malaki ang magiging epekto nito kung sisimulan mo na ngayon. Pagdating sa pag-ibig, kung may pagkakataon, masaya para sa iyo ang pagkakaroon ng kasintahan, magdudulot ito ng karagdagang inspirasyon sa iyo upang magsikap at magpabuti ng kalusugan. Sa trabaho, mainam na maging prangka ngunit propesyonal, huwag hayaang samantalahin ng iba ang iyong kakayahan, panatilihin ang focus upang matapos ang mga gawain ng maayos. Sa pera, maglaan para sa magulang at kapatid dahil may positibong balik ito sa'yo, ngunit iwasang magbigay sa mga pamangkin ngayon dahil maaari itong maging daan ng labis na paggastos at problema sa pananalapi. Ang payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, magsimula ng proyekto na makakatulong sa iyong tagumpay, Aquarius.
Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay violet. Ang violet ay nagpapahiwatig ng imahinasyon at inspirasyon, na makakatulong sa iyo na makahanap ng mga malikhaing solusyon sa iyong mga problema. Ang mga numero 31 at 20 ay magdadala ng positibong enerhiya sa mga usapin ng pakikipag-ugnayan at paglutas ng mga hamon. Gamitin ang kulay at numero na ito upang magtagumpay sa iyong mga layunin. Pisces, ang pinapahiwatig, kung naiinis ka man sa isang tao, mas mabuti pa ring makipag-usap ng maayos. Ipakita ang iyong talino at husay sa pakikipagdiskusyon. May senyales na mas magiging epektibo ka kung mananatiling kalmado at tactical. Kung may mag-aaya sa'yo na magbiyahe, samahan mo sila. Ang karanasang ito ay magdadala ng mahalagang kaalaman na makakatulong sa'yo sa hinaharap. Sa pera o pananalapi, maging maingat, iwasan ang pagpapahiram o paglabas ng pera ngayon, kahit pa sa magulang o kapatid. Mas mainam na ipagpaliban ito sa ibang araw upang hindi mawala ang buenas mo sa pera. Sa pag-ibig, huwag agad magpapadala sa selos, walang indikasyon na may dahilan para mag-alala, kaya panatilihin ang kapayapaan sa relasyon, iwasan ang anumang pagtatalo na maaaring humantong sa mas seryosong alitan. Ang payo ng kalikasan ng sikat ng araw, panatilihin ang pasensya at magtiwala sa sarili sa harap ng mga pagsubok, Pisces. Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay blue. Ang blue ay sumisimbolo ng kalinawan at kagaanan, na magbibigay ng positibong enerhiya upang magtagumpay sa mga gawain. Ang mga numero 19 at 24 na ay magdadala ng swerte, lalo na sa mga desisyon na may kinalaman sa pagpapabuti ng iyong emosyonal at espiritual na kalagayan. Bigyang pansin ang mga oportunidad na magdadala ng kasiyahan at kapayapaan.